Talagang binugbog ka. Ano nga yung sabi nga, ngayon pinipilahan ka na.
Ayun nga, ang baklang nasa iyong harapan ay baklang dati nabugbog pero ngayon dinudumog na po. Maraming salamat.
Perfect. Diwata, kuha lang natin, kamusta yung paresan mo? Paano nabuo tong paresan mo dito?
Well, dati kasi wala pa akong parisan. Tapos dati kasi 'di ba kung marami pang nakakilala sa akin ngayon. Ako po yung viral video dati na may gasa sa mukha yung rumampa sa presinto. So ngayon, nasa ilalim pa ako ng tulay noon. Tapos nagsimula po ang pares natin during pandemic kasi pumasok ako ng construction worker dati. Tapos nag-pandemic, nawala yung mga trabaho, nag-start ako magtinda. Pero hindi pa pares noon, ang tinda ko mga sigarilyo, kape, soft drinks pa lang. Tapos, habang kumikita ako, mayroon akong friend na nagsuggest sa akin na bakit hindi ako magtinda ng pagkain, mas malaki ang kita doon. Sa tulong niya, kasi marunong siya magluto, chef ko kasi sa that time. Ako naman, yung may naipon ako kaunti, bumili kami ng mga kaldero, mga ganyan, yung kagamitan sa pagluluto, pati na din yung mga ititinda namin. So doon ako nag-start. Hanggang ngayon, mabait lang talaga ang Diyos. Yun, okay naman, yung business ko ngayon, naging Diwata Pares Overload na siya.